Building to ah.
Oh, they're building a build a building. Kaya,
Hindi yan, di yan abot.
Oh no, look, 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 look.
Hurry up, hurry up!
Hurry up, hurry up. Hurry up.
Oh no. Oh no.
Oh, nakakalahating kilometro na tayo, be. <laughs> 1.5 pa.
Ha?
<laughs> Ayan pa, oh.
Baka ito, dito siya, oh. Wan Chai Gap.
No, dito.
Ay, hindi.
Ay, iba na naman ang punta dyan sa baba. Doon tayo kakaiba.
Ah. Ayan. Ay, bagong ano na naman to, building na naman to, gagawin nila, oh.
Gagawa sila, oh. Maganda kasi yung view eh.
Mm.
Pero mo, yun oh, gumagawa din sila ng mga bahay doon.
Oh, Wan Chai Gap. Hindi, Magazine Gap pala yung kanina.
Ah, Gasigya, Wan Chai Gap papunta doon sa atin, sa baba yun.
Here,
Wala man lang naligaw na bayabas dito.
<laughs>
Yeah.
Tapos kakain lang tayo ng prutas. 12 days tayo nandito, Lucky Boy.
Wala nang prutas. Mapapasubo tayo nito. Mamaya pag uwi natin, alas 6 na. <laughs>
<laughs> Here, where we go, Lucky Boy? Oh, may bahay dito, Inday.
Hong Kong.
Oh, tingnan mo.
Oo.
Sa taas.
Oo.
May tao pa rin dito, oh. Oh. Grabe. Bundok na to, ha.
Sana sa Pilipinas ganito din.
Tapos may daan dyan. Sa mga gusto mag-hiking, hiking.
Oh no! Auntie Joy Kerry.
No carry. Why carry, carry?
Oh, she's tired.
No tired. No carry. He's tired. <laughs>
Nakakalahating kilometro pa lang. Stop na daw siya.
He,
Maganda maglakad dito pag araw.
May ahas pa rin to eh.
Ay, of course. Meron.
Oh, slow. Sabi niya, slow. Bakit slow?
Baka may pumapasok na sasakyan dito.
Oh, malapit na tayo sa view.
Careful Bella.
There's a view. There's a view.
Bella, put down your leg in this hole.
Okay. Slow, slow. Ayan. Ang lamig, lamig, lamig.
Namumundok yung mga ano.
Here,
Namumula yung ilong ni Bella. Kasi sinisipon. Ayun.
Oh! Oh, no.
Ayun na, peak na yun, be.
Peak.
Peak na yan.
Uh-oh.
Oh.
Oh.
Akalain mo may hikingan sila dito.
Oo, may hikingan dito, Inday.
Ha? I don't know.
Maybe.
Maybe. Oh.
Hey,
And the leaves are so dry. So, falling. Pero kahit malakas yung bagyo na matitibay itong mga puno. Oh.
Oh, ayan na. Oh. Yung mga mahilig mag-hiking dyan. Dito kayo. Yes, Baba. What?
Yes? Sorry?
Okay. Oh, no. Grabe, no? Semento.
This is not the way.
This is not the way.
We take the taxi.
Yes, Baba. We go to tulay-tulay. Oh, no. Patay tayo. Baka akyat mamaya. May paakyatan pa rin, Inday. Diyos ko.
Ano, pag-isipan mo kung matutuloy tayo.
Hindi.
Anong oras na? Alanganin tayo.
Hindi tayo pwede.
Let's go.
Let's go na.